What's up mga folks? Yan, mega mega love shoutout po sa inyo lahat. At uh, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ayan, marunong na talaga tayo, no? Since uh, bago pa lang tayo sa social media is marunong na tayo sa mga ganyan. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Ang episode po natin ngayon is magluluto tayo ngayon. Mara, alam ko is uh, alam ko is maraming nakakamiss yung ating mga niluluto-luto. Since sobrang init po dyan sa labas, is hindi tayo makakuha ng uh, magandang uh, content ngayon dyan sa labas. Kasi po is uh, umaabot po ng forty-two to forty-three degrees, degrees dyan sa labas. So ang content natin ngayong araw is magluluto nga tayo. So tara! Meron tayong ang gamitin natin uh, karne is ito, karne ng tupa ito mga folks. Yan. Frozen siya kaya ganyan yung kulay niya kasi frozen. Dinifrost ko lang yan. Then ito mayroon tayong luya at sibuyas. Then meron tayong sili. Isang mahaba at isang dalawang maiksi. Ayan. Ito kasi is medyo maanghang yan. So shout out sa inyo lahat. Una natin gagawin is uh, hiwain natin tong karne na ganito kaninipis. Maliliit lang. Ayan. Alright. Shout out po sa inyo lahat. So umpisa na natin hiwain nga itong mga kwan, sangkap natin. So ayan. <clears throat> Hiwain natin na manipis ito mga folks. At siyempre, ang technique nito mga folks para malambot yung karne is manipis, then across the grain siya na hiwain. Yan, shout out po sa inyo lahat. Yan. Kailangan across the grain, across the grain po siya na hiwain para malambot yung karne. Alam ko is uh, marami rin yung kwan, marami rin yung nag-aabang yung ating pagluluto, no? Actually, ganito naman yung dati nating ginagawa. Luluto tayo, yun ang ating <clears throat> pinang pre-premiere, pinang-upload, pinang-update. Kasi sa sobrang init dyan po sa labas is hindi tayo makakuha ng magandang uh, content. Pagkat is uh, umaabot po ng forty-three to forty-four degrees ngayon dyan sa labas. Ganyan po ngayon kainit.
Karne ng tupa ito mga folks. Pwede rin gumamit ng karne ng baka. Mas malasa pa yun. Ito kasi uh, malasa rin ito. Karne, karne ng tupa. Ayan, manipis lang yung hiwa natin mga folks. At uh, <clears throat> kailangan is across the grain natin hiwain. Kung saan yung kanya, kung saan yung yung uh, guhit-guhit niya, kailangan is paganyan po. Ayan. Para malambot yung karne. Kahit anong klaseng karne mga folks, is uh, pag hiniwa mo ng across the grain, kahit saan parte ng karne ang kwan, kahit saan parte yan is uh, malambot kung across the grain nating hiwain. Ayan. Shout out sa mga nanay dyan na sila po yung mga nagluluto sa mga kusina nila. Pag naghiwa po kayo ng karne is kailangan <clears throat> yung guhit-guhit niya pong yan, yung guhit-guhit niya po is kailangan is across the grain nating hiwain. Yan. Huwag nating isunod doon sa sa guhit ng karne. Alright, shout out po sa inyo lahat. At uh, tuloy-tuloy lang nating hiwain to. So iyan, nahiwa na natin. At siyempre is uh, hugasan lang natin ito isang beses. Lagay natin dito sa may strainer. Ayan, shout out po sa mga nandyan, may love shout out na nanonood. Sana is uh, magustuhan ninyo itong ating lulutuin ngayon na imbaliktad. Special delicacy ng Ilocano. Ayan, shout out po sa lahat. Hirap ng ganito yung walang taga-video pag uh, eh, kayo sa nag-vlog. Ayan.
So, ayan. Mainit na itong kawali. Lagyan lang natin ng konting mantika mga folks. Ayan. Panggisa lang natin. Painitin natin yung mantika. Ayan. Alright. Kalalagay ko lang isa mainit na. So, siyempre, isa na natin igisa itong sibuyas. Ayan. Then, sunod na natin itong luya, mga folks. Pwede naman pagsabayin yan. Depende naman sa gusto ninyo. Pwede ninyong pagsabayin kung mahuli yung luya o kaya yung sibuyas. So, antay lang natin siya na magkulay brown. Then, sunod na natin ilagay itong main ingredients natin. Siyempre, yung karne ng tupa. Alright. Since imbaliktad, babaliktarin na natin. Haluin. I-mekos-mekos natin mga folks, no? <laughs> Oh, mekos-mekos natin. Mekos-mekos nito. Alright. Yan. Mm-hmm. Gisa lang natin yung karne. At hayaan natin maluto. May gisa muna. <clears throat> Alright. Hmm. Alright. Ayan, habang ginigisa po natin ito mga folks, is birahin naman natin itong sili mga folks, no? Bali dalawang klase itong sili natin. Isang mahaba kasi ito is pangpabango lang, at isa ito, dalawang itong pangmanghang. So birahin na natin habang tayo is nagigisa. Siyempre, ang paghiwa nito is manipis din, no? Kasi ito is uh, ipaipababaw lang natin mamaya pag uh, luto na yung ating uh, imbaliktad. Marami rin yung mga nakamiss ng ating pagluluto.
Lagyan na rin natin ng paminta mga folks. Ayan. Right. Then lagyan na rin natin ng asin. Ayan. Lagyan ng asin. Ayan. Then, ibaliktad natin. Haluin. Alright. Then, hindi mawawala yung hindi mawawala dito yung um, tubig na mainit. Yan. Right. So, lagyan na natin ng tubig na mainit, mga folks. Mainit na yan. Ayan. Konting tubig lang. Right. So, okay. Hayaan lang natin itong lumambot mga folks. At mamaya isusunod na natin yung sili. So, shout out po ulit sa inyo lahat dyan. May mega love shout out. Dagdagan natin ng konting tubig. Ayan. Kasi habang naluluto yan is mag malagbukan din yung tubig niya. Ayan. Pakulo lang natin dyan. At hayaan na natin ng mga ilang minuto pa para lumambot yung karne. So, dyan muna kayo mga folks.
Much, much later.
So, alright mga folks. <clears throat> Okay na to mga folks. Malambot na yung ating karne. Ayan, shoutout pa pala sa ating maruming kalan ngayon. <laughs> Wala na talaga tayong time na maglinis mga folks. Alright, malambot na tong karne. Is i-adjust lang natin yung timpla. Alright. Right, so pwede na natin ilagay itong uh, sili mga folks. Ayan, lagay lang natin yan. Ibabaw lang natin. Alright. Hmm. Yan ang ating imbaliktad mga folks. Ah. Hmm. Lubog lang natin konti. At hayaan lang natin yan ah, lalambot. Yan. Yan lang po lang ang imbaliktad. Simpleng imbaliktad. Yan.
Ayan, shout out po sa lahat mga kamagalaw, shout out. At luto na po yan. Patayin na natin, baka ma-overcook. Ayan. Set aside na lang natin. Ito na ang ating imbaliktad. Ang partner niyan po mga poks is uh, lemon. Kung meron kayong kalamansi is pwede rin, no? Pisakan nyo lang lang siya ng kalamansi o kaya lemon. Okay na yan. Ayos na. So ito na ang ating nalutong imbaliktad. Right. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood. At ngayon na naman tayo nag-content ng luto content. Kasi wala tayong pang-upload. So ito lang talaga ang ating may content ngayon.